Maayong adlaw, mga parikoy. So aniya na po ta sa atoang backyard farm, no. So atoang subayon ug atoang tanawon karon kay year 2024 naman. Karon nga month is January 2024. So ato i-focus karon ang hito farming o tilapia farming. So ato lang i-saibit ang atoang mga ornamental fish, no, kay sa pagkakaron minus pa kayo ang demand sa mga tao aning mga pagbuhi-buhi og isda, dili likewise atong sa panahon sa pandemic nga paspas og ang mga tao walay lingaw sa, so dito sila nahilig sa mga ornamental fish. Ang atong i-focus sa karong tuiga is kaning sa hito og sa tilapia farming. Hopefully nga mag-successful ta na og mapadaghan nato diri sa atoang lugar. Diari dapita, mga parikoy, na diri ato ang mga koi og breeder sa atoang red giant tilapia. So dili kay ninyo makita kung unsa siya kadagko, no. Kay dili na to siya masukod. So naagi na siya sa mga 15 to 16 inches ato ang mga koi ug ato ang mga breeder sa red giant tilapia. So mao ni karon ang update sa atong mga buhi diri sa ato ang backyard farm. Karon na po ko nagbalik og sugod og vlog kay tungod atong pagsugat sa bagong tuig. Malas kayo, no, kay ato ang page na hacker nga taga dili diri taga Pilipinas ang hacker. So careful lang ta og be aware lang ta sa atoang mga pagtuklokon nga mga link o website kay kana maayo kay sila mo ilad sa tuwa, no. So alert nang tabi, alert nang gid ta sa tuang mga profile, labi na nagmonetize na kay pag nila ang mga target. So mao lang kadto for the next vlog. Don't forget to subscribe, like and share sa atong mga videos para sa more updates sa atoang pagbuhi og mga tilapia og hito farming. Kaya salamat and God bless.
So I can learn how to love.